Hi mga kaibigan, mapagpalang araw ng Miyerkules sa inyong lahat. Purihin natin si Jesus, Maria at Jose. Ngayon ay Abril 24, 2024. Tuloy-tuloy lang tayo sa ating mga pagninilay at pagsikapan natin ng mabuti yung mga mensahe na ating napulot at pagsikapan din natin na maging mabunga ang lahat ng mga ito. Dahil ang ating mga pagninilay, kung hindi natin ito maisabuhay, parang wala lang din. Walang saysay ang lahat. Napakaganda na sa loob ng 2 araw, pinapaabot sa atin ni Jesus sa ating mga pagbasa ang kanyang napakaganda at napakataas na tungkulin sa atin bilang pastol. At tayo naman bilang tupa ay handa niyang alagaan at ialay ang kanyang buhay alang-alang sa atin. Sa araw na ito, ang ating pagninilay, ang ating ebanghelyo ay ibabahagi sa atin ni San Juan, Kapitulo 12, versikulo 44 hanggang 50. Ano ba ang nilalaman ng ating ebanghelyo sa araw na ito? Dito sinasabi ni Jesus sa mga tao na kung sino man ang naniniwala sa Kanya ay naniniwala hindi lang sa Kanya, kundi sa nagpadala din sa Kanya. Ito yung napakalaking usapin tungkol sa Kanyang otoridad at sa Kanyang katayuan, na hindi lang siya ordinaryong tao, kundi siya ay anak ng Diyos. Totoong tao, totoong Diyos. At ipinakita din dito na sa kanyang pagka-Diyos, dumating siya bilang liwanag ng sanlibutan. Dahil sa kanya, nagkaroon ng kapayapaan, nagkaroon ng pagkakaisa, kahit sa simula ay naging malaking usapin ito sa papel ng mga Hudyo. Kaya palagi nilang tinatanong, sino nga ba ito? Si Jesus. Di ba't siya ang anak ng panday? Ngunit sa likod ng mga ito, patuloy pa rin si Jesus na gumagawa ng kanyang tungkulin ng may kababaang loob. Hindi niya pinipilit ang mga tao, ngunit ang kanyang mga kilos, ang kanyang pagpapadama ng pagmamahal ng Ama sa lahat ay naging instrumento upang ang iilan ay maniwala sa Kanya, upang ang iilan ay sumunod sa Kanya, upang ang iilan ay magkaroon ng pag-asa, inspirasyon, lakas, lalong-lalo na sa mga salita na ipinapahayag ni Jesus. Kung si Jesus ang nagdala ng liwanag o siya mismo ang liwanag ng sanlibutan, tayo ay hinahamon na sa ating kakayahan, magsilbi nawa tayong liwanag din sa bawat isa, lalong-lalo na sa mga kaibigan, mga kakilala, mga kapatid nating nalulong sa madilim na landas. Sana maging gabay tayo, maging liwanag tayo, hindi lang sa salita, kung hindi sa ating mga gawa. Father Bob, isang paring Karmelita. Sa ating panalangin, Panginoong Hesus, maraming salamat sa iyong patuloy na paggabay sa amin. Maraming salamat sa biyaya ng buhay, sa biyaya ng pananampalataya. Amen.